Ang kambing na kumain ng takdang-aralin at lahat ng iba pa. Noong isang maaraw na Lunes ng umaga, ang mga mag-aaral ng Hilltop Primary School ay nasasabik. Ngayon ay magdala ng alagang hayop sa araw ng paaralan. Ang bawat isa ay nagdala ng kanilang mabalahibo, mabalahibo o nangangaliskis na kaibigan, mga aso, pusa, loro, kahit isang inaantok na pagong na pinangalan ng Snappy. Ngunit dumating si Billy, ang bastos na batang magsasaka mula sa Class tatlo G, nangunguna sa isang kambing. Kilalanin si Gary. Nagmamalaki si Billy. Kumurap-kurap ang kambing na si Gary, kinaway-kaway ang kanyang maliit na balbas, at sumigaw ng malakas na ni. Nagtawanan ang lahat hanggang sa pinutol ni Gary ang slip ng pahintulot ni Billy. Oops, unggol ni Billy, medyo. Merienda siya. Unang hintuan, ang silid-aralan. Nakangiting kinakabahan si Miss Tilly. Tumahimik na tayong lahat at, teka, nasaan ang chalk? Dumugo si Gary, dinilaan ang kanyang mga labi. Walang laman ang chalk tray at maalikabok ang kanyang bibig. Pagkatapos ay lumingon siya at nagsimulang kumadyot sa sulok ng pisara. Gary, hindi, sigaw ni Billy. Pangalawang hinto, oras ng pagbabasa. Habang binubuksan ng mga bata ang kanilang mga homework notebook, dinaanan sila ni Gary na parang gutom na buhawi, munch. Kumain, kumain. Pagkain ng takdang aralin ng lahat. Kinain ni Gary ang mga spelling words ko, sigaw ni Emma. Kinuya niya ang takdang aralin ko sa matematika. Sigaw ni Rohan. Napabuntong hininga si Miss Tilly. Gary, hindi ka basta-basta makakain. Education. Napakurap si Gary. Pagsasalin, huli na. Panghuli, opisina ng punong guro. Inayos ni Emily Sternly ang kanyang salamin. Binata, ang iyong kambing ay kumain ng pag-aari ng paaralan. Ito ay hindi katanggap-tanggap. Magalang na umupo si Gary sa tabi ni Billy, mukhang inosente tulad ng isang kambing. Pero biglang, swoosh! Tumalon si Gary at inagaw ang malabo sa ulo ng prinsipal. Natigilan ang lahat. Si Gary ay dumugo ng may pagmamalaki, nginunguya ang peluka ng prinsipal. Gary, sigaw ni Billy. Napatakip ng ulo si Amy Sternly at napaungol. Ngunit sa sandaling iyon, si Gary ay naglabas ng isang perpektong papel na eskultura ng alpabeto. Napakurap si Miss Tilly. Well, I guess na-absorb niya lahat. Humagalpak sa tawa ang mga bata. Moral ng kwento. Huwag magdala ng kambing sa paaralan maliban kung gusto mong kainin niya ang bawat paksa. Punchline. Hindi ako nag-aral. Pero natunaw ko lahat.